Sa isang liblib na bayan sa Pampanga, may isang dating sundalo na kilala sa pangalang Tenyente Rigor. Matapos ang ilang taong serbisyo sa militar, bumalik siya sa kanyang bayan dala ang mga pilat ng digmaan, hindi lang sa katawan, kundi pati sa kanyang isipan. Isang gabi, napadpad siya sa isang lumang sabungan na matagal nang isinara dahil sa isang misteryosong pangyayari noon. Sa kabila ng babala ng mga matatanda, pumasok siya roon dala ang isang itlog ng manok na iniabot sa kanya ng isang matandang estranghero. Isang linggo ang nakalipas. Ang bilin nito: kapag napisa ito sa loob ng sabungan sa gabi ng kabilugan ng buwan, matutupad ang iyong kahilingan. Wala siyang asawa. Wala siyang pamilya. Ang tanging hiling niya ay makabalik ang kanyang mga yumaong kasamahan sa giyera. Mga sundalong nagbuwis ng buhay sa utos ng isang traidor na opisyal. Pagkapasok niya sa madilim na sabungan, inilagay niya ang itlog sa lumang rehas ng ruweda. Ilang sandali lang, isang malamig na hangin ang bumalot sa kanya at isang misteryosong manok na puti na may mata ng tao ang lumitaw mula sa anino. "Handa ka na bang magbayad para sa iyong kahilingan?" Tanong ng nilalang. Hindi nag-atubili si Rigor. "Oo, kahit ano." Sa isang iglap, lumindol ang lupa at sa gitna ng sabungan, lumitaw ang kanyang dating mga kasamang sundalo, pero hindi sila gaya ng dati. Ang kanilang balat ay kulay abo, ang kanilang mata ay walang puti, at ang kanilang mga sugat ay bukas pa rin. Tila sariwa pa ang mga ito mula sa laban. "Tenyente, bakit mo kami tinawag?" Bulong ng isa sa kanila. Nanginig si Rigor. Hindi ito ang inaasahan niya. Sa halip na buhay ng mga kasamahan, tila multo ng kanyang nakaraan ang bumalik upang singilin siya. At bago pa siya makatakbo palabas, ang puting manok ay biglang lumipad patungo sa kanya. At sa isang iglap, nagdilim ang kanyang paningin. Kinabukasan, natagpuan siyang nakatayo sa gitna ng lumang sabungan, walang malay, hawak ang isang lumang larawan ng kanyang mga kasamahan. At sa kanyang likuran, ang rehas ng ruweda ay puno ng mga kalmot ng hindi pangkaraniwang nilalang. Mula noon, gabi-gabi siyang napapanaginipan ang kanyang mga kasamang sundalo. Nakatingin sa kanya, tahimik, naghihintay. At sa bawat gabi, unti-unting bumibigat ang kanyang katawan. Tila may aninong dahan-dahang lumulukob sa kanya. Hanggang sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, wala na siyang nakita kundi kadiliman. At sa lumang sabungan, may isang bagong puting manok na tila nagmamasid mula sa dilim. May mata itong hindi pangkaraniwan.
Waring may alaala ng isang dating sundalo na may hindi natapos na tungkulin. Matapos ang gabing iyon, nawala si Tenyente Rigor. Sa loob ng ilang linggo, hinanap siya ng mga tao sa bayan, ngunit tila naglaho siyang parang bula. Ang tanging natagpuan nila ay ang kanyang lumang medalyang militar sa gitna ng lumang sabungan. Lumipas ang mga taon, at ang kwento ni Tenyente Rigor ay naging bahagi ng alamat ng bayan. Isang babala para sa mga gustong makialam sa misteryosong puwersa ng lumang sabungan. Ngunit isang gabi, isang binatang sabungero ang naglakas loob na pumasok sa lumang ruweda matapos marinig ang alamat ni Rigor. Hindi siya naniniwala sa mga kwentong kababalaghan. Para sa kanya, ito'y katang-isip lamang ng matatanda upang takutin ang mga batang gustong maglaro sa sabungan. Ngunit nang siya'y lumapit sa gitna ng arena, napansin niyang tila may aninong gumagalaw sa paligid, at nang kanyang lingunin ang isang sulok, nakita niya ang isang puting manok na nakatayo sa lumang rehas. Malalaki ang mata nito, tila tao ang titig. Napako ang kanyang tingin sa manok at pakiramdam niya ay may bumubulong sa kanyang isipan. Tuloy ang laban. Kasabay nito, lumakas ang hangin sa loob ng sabungan at unti-unting bumagsak ang mga patay na dahon mula sa bubong. Doon niya napansin, sa bawat anino ng dahon sa lupa, may nakatayong mga sundalong walang mukha sa paligid niya, nakatingin sa kanya. Sa takot, tumakbo siya palabas ng sabungan, ngunit bago siya makalayo, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat. Napalingon siya, at doon niya nakita ang isang lalaking nakasuot ng lumang unipormeng militar, may pilat sa mukha, may mga mata ng taong matagal nang hindi natutulog. Sabihin mo sa kanila, huwag nang bumalik dito. At sa isang iglap, nawala ang lalaki. Ngunit nang bumagsak ang binata sa lupa, napansin niya ang isang bakal na nameplate sa kanyang harapan. Nakasulat dito, Rigor, F. Isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa. Mula noon, wala nang naglakas loob pang bumalik sa lumang sabungan. Ngunit sa tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig pa rin ang mga tao, mga yabag ng bota, isang malamig na tinig na bumubulong sa hangin, at isang puting manok na nagmamasid sa kadiliman. At sa mga nakaririnig nito, isa lang ang tiyak, hindi pa tapos ang laban. Makalipas ang ilang taon mula sa pagkawala ni Tenyente Rigor, patuloy pa rin ang bulong-bulungan tungkol sa lumang sabungan. May mga lokal na naniniwala na ang kanyang espiritu ay nakakulong pa rin doon, habang ang iba naman ay naniniwala na isa na siyang ganap na nilalang ng dilim.
Ngunit sa kabila ng babala, may mga hindi pa rin natututo. Isang araw, dumating sa bayan ang isang dayuhang sabungero na nagngangalang Manuel Mang Manyong Bautista, isang beteranong mananari na kilala sa kanyang husay sa pagsasabong. Narinig niya ang alamat ng lumang sabungan, pero imbes na matakot, naaliw siya sa kwento. Walang multo-multo sa isang tunay na sabungero, mayabang niyang sabi habang iniinom ang kanyang serbesa sa isang maliit na karinderya sa bayan. Ang tanging importante sa sabungan ay talas ng tari at tatag ng loob. Ngunit isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Payat ito, kuba na sa edad, ngunit ang kanyang mga mata ay matalim. Kung matapang ka nga, Hijo, subukan mong pumasok sa lumang sabungan. Ngunit tandaan mo ito, wag na wag mong hahawakan ang puting manok kung ayaw mong maging parte ng alamat. Ngunit imbes na matakot, lalo pang naengganyo si Mang Manyong. Gabi ng kabilugan ng buwan nang magpasya si Mang Manyong na subukin ang kanyang tapang. May dala siyang isang bulik na manok, ang kanyang pinakamagaling na panlaban. Lumapit siya sa lumang sabungan, hawak ang kanyang gilitang tari, handa para sa anumang hamon. Sa kanyang pagpasok, isang malamig na hangin ang bumalot sa paligid. Ang lumang kahoy ng sabungan ay tila humihinga. At sa katahimikan ng gabi, nakarinig siya ng mga mahinang yabag sa sahig ng ruweda, kahit wala namang ibang tao roon. Pagdating sa gitna ng sabungan, inilapag niya ang kanyang bulik sa lupa. Sa kanyang pagtingin sa paligid, napansin niyang wala namang kakaiba. Wala naman palang totoo sa alamat na yan, bulong niya sa sarili. Ngunit bago pa siya makalabas, isang kaluskos ang narinig niya mula sa isang sulok ng ruweda. At nang lumingon siya, doon niya nakita ito. Isang puting manok. Pero hindi ito isang ordinaryong manok. Ak- ang mga mata nito ay tila mata ng tao. Malalim, walang puti, at tila may aninong gumagalaw sa loob. Hindi gumagalaw ang katawan nito, ngunit ang mga mata nito ay nakatutok kay Mang Manyong. Bigla niyang naalala ang babala ng matandang lalaki. Huwag mong hahawakan ang puting manok. Ngunit dala ng kayabangan at pagkagulat, inabot niya ang manok. Pagkakahawak niya rito, bigla niyang naramdaman ang isang matinding pagkislot ng kanyang laman na parang may humihigop sa kanyang lakas. At bago pa siya makawala, biglang lumakas ang hangin sa loob ng sabungan at sa isang iglap, narinig niya ang mga sigaw ng mga nawawalang sundalo.
"Tenyente, hindi natin sila mapapatawad!" Sa isang iglap, nagdilim ang kanyang paningin. Kinabukasan, nagising ang isang batang tagapulot ng tari sa may lumang sabungan matapos maglasing kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang naglalakad siya pauwi, napansin niyang may isang matandang lalaki na nakatayo sa gitna ng ruweda, nakayuko, tila wala sa sarili. Sa paligid nito, nagkalat ang mga balahibo ng isang puting manok. Nang lapitan niya ito, natigilan siya. Ang matanda ay walang iba kundi si Mang Manyong, ngunit hindi na siya ang dating mayabang na sabungero. Ang kanyang buhok ay naging puti, ang kanyang balat ay kulubot, at tila dalawampung taon ang tanda sa loob lamang ng isang gabi. At ang kanyang mga mata, ang kanyang mga mata ay pareho ng sa puting manok, malalim, walang puti, at tila may aninong gumagalaw sa loob. Nanginginig ang kanyang labi nang bigla itong nagsalita. "Huwag kang papasok dito sa kabilugan ng buwan." Matapos noon, nawala si Mang Manyong sa bayan, at mula noon, sa tuwing kabilugan ng buwan, may nakikita na namang bagong puting manok sa lumang sabungan. At ang mga nakakatanda ay tahimik na lang na nagdadasal dahil alam nilang isa na namang kaluluwa ang naidagdag sa alamat. At ang tunay na tanong, sino na kaya ang susunod na tataya? Lumipas ang ilang dekada, ngunit nanatiling misteryoso ang lumang sabungan. Hindi ito ginagalaw ng sinuman, kahit ilang beses nang tinangka ng mga bagong opisyal ng bayan na ipatibag ito. Laging may nangyayari. May biglang nagkakasakit, may nasasangkot sa aksidente, o bigla na lang nawawala. Kaya sa huli, hinayaan na lang itong nakatayo, isang itinakwil na lugar na wala ni isang gustong puntahan sa gabi. Ngunit isang araw, isang grupo ng mga batang vlogger mula sa Maynila ang dumating sa bayan. Hinanap nila ang lumang sabungan matapos marinig ang alamat nito. Ang plano nila, i-livestream ang kanilang pagpasok sa lugar at hamunin ang diumanong sumpa. Ang leader ng grupo, si Marco, ay isang kilalang content creator na mahilig sa paranormal exploration. May kasama siyang tatlong iba pang vloggers, si Jake, ang cameraman, si Rina, ang researcher ng grupo, at si Paulo, ang skeptic na madalas ginagawang comic relief sa kanilang mga videos. "Kailangan natin ng viral content, guys," sabi ni Marco habang kinukuhanan ng video ang lumang sabungan. "At ito na yon! Welcome to the haunted cockpit of doom!" Hindi nila alam na ang kanilang paglalaro sa alamat ay magbubukas ng isang bagay na matagal nang natutulog. Pagsapit ng alas dose ng gabi, pumasok ang grupo sa lumang sabungan.
May dala silang flashlights at infrared cameras, handang hanapin ang sinasabing puting manok. Sa una, wala silang nakita kundi lumang kahoy, sirang bangko, at ang dugo sa sahig na hindi na mabura ng panahon. Ngunit nang makalapit sila sa ruweda, nagbago ang lahat. Biglang lumamig ang paligid. Ang hangin ay tila tumigil, at sa kabila ng kawalan ng tao sa paligid, narinig nila ang mahihinang yabag ng mga bota. Tila may mga sundalong nagmamartsa sa likod nila. "Guys, narinig niyo yon?" Bulong ni Rina habang hawak ang kanyang infrared camera. Hindi pa sila nakakasagot nang biglang nag-flash ang ilaw sa kamera ni Jake. At sa screen nito, sa loob ng ilang segundo, may nakita silang mga figura sa ruweda. Mga lalaking nakasuot ng lumang unipormeng militar. Nakatayo, wala silang mukha. At ang kanilang mga mata, butas, madilim, walang laman. "Putang ina, lumabas na tayo dito," sigaw ni Paulo. Pero bago sila makatakbo palabas, isang malakas na pagaspas ng pakpak ang narinig nila mula sa itaas. At nang tumingala sila, nakita nila ito. Isang puting manok. Pero hindi ito ordinaryong manok. Mas malaki ito sa karaniwan. Ang mga pakpak nito ay tila may mga anino na kumakawala at ang mga mata nito, hindi mata ng hayop, kundi mata ng isang taong puno ng hinagpis at galit. At sa isang iglap, tumalon ang puting manok mula sa rehas at lumapag sa harapan nila. Tuloy ang laban. Nagkaroon ng isang malakas na dagundong at nagdilim ang paligid. Kinabukasan, nagimbal ang buong bayan nang matagpuan ang sasakyan ng grupo na iniwan sa harap ng lumang sabungan. Bukas ang pinto ng van. Nandoon pa rin ang kanilang mga gamit, cameras, laptops, at cellphone, ngunit wala ni isa sa kanila ang natagpuan. Ang tanging naiwan ay isang lumang litrato na nakakapit sa windshield ng sasakyan. Isa itong itim-puting larawan ng isang pangkat ng mga sundalo mula dekada pitumpu, nakasuot ng uniporme. Sa harapan nila, isang tenyente na may pilat sa mukha. Sa likod ng litrato, may nakasulat na lumang tinta. "Wag na wag mong hahamunin ang patay." At mula noon, wala nang nagtangkang pumasok sa lumang sabungan. Ngunit sa tuwing kabilugan ng buwan, may mga nakakarinig pa rin ng mahihinang yabag, may nakikita pa ring puting manok, at may mga kwentong bumabalik. Dahil sa bawat bukas ng pintuang hindi dapat binuksan, may bagong kaluluwang idinadagdag sa alamat. At ngayon, ang tanong ay hindi na kung may sumpa ba o wala.
Ang tanong na lang ay, sino ang susunod? Matapos ang pagkawala ng grupo ng mga vloggers, muling nabuhay ang takot sa lumang sabungan. Wala nang nangahas lumapit, lalo na tuwing kabilugan ng buwan. Ngunit sa kabila ng pangamba, isang tao ang nagpasyang tapusin na ang sumpa, si Lolo Andres, ang matandang nagbabala kay Mang Manyong noon. Si Lolo Andres ay dating mananari, ngunit higit pa roon, siya ang huling buhay na saksi sa totoong nangyari kay Tenyente Rigor at sa kanyang mga sundalo. Alam niya ang katotohanan na pilit itinatago ng alamat. Si Tenyente Rigor ay hindi biktima, kundi ang may sala. Noong panahon ng martial law, si Tenyente Rigor at ang kanyang mga tauhan ay hindi basta naligaw sa lumang sabungan. Sila ay tumakas matapos magtaksil sa kanilang hanay. Pinaslang nila ang kanilang sariling commander at tinangkang magtago sa sabungan. Dala ang isang kahon ng gintong sinamsam mula sa isang sikretong misyon. Ngunit hindi nila alam, may isang matandang sabungero ang nakakita sa kanila, si Tata Dencio, isang tagapangalaga ng sabungan na may dalang sinaunang kaalaman. Pinaalalahanan niya si Tenyente Rigor at ang kanyang mga tauhan na hindi nila dapat dalhin ang dugong marumi sa isang lugar na sagrado sa mga lumang espiritu. Ngunit sa halip na makinig, pinaslang nila ang matanda M at iyon ang naging simula ng kanilang kamalasan. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa isang iglap, nagdilim ang buong sabungan at sa harapan ng mga taksil na sundalo, lumitaw ang isang puting manok na may mata ng tao. Isa-isang naglaho sa dilim ang mga tauhan ni Tenyente Rigor hanggang sa siya na lang ang natira. Ang kanyang huling sigaw ay isang pagsusumamo. "Patawarin mo ako," ngunit huli na ang lahat. Sa halip na patawarin, isinumpa siya, hindi upang mamatay, kundi upang maging bantay ng sumpang sila mismo ang lumikha. Alam ni Lolo Andres na hanggat hindi na ibabalik ang ninakaw na ginto at hindi napapatawad ang kaluluwa ng matandang sabungero, hindi matatapos ang sumpa. Kaya sa kabila ng katandaan, pinasok niya ang lumang sabungan isang gabi ng kabilugan ng buwan. Dala ang isang lumang kahon na pinaglipatan ng ginintuang spurs tari na minsang, maninsang ninakaw ng grupo ni Tenyente Rigor. Pagdating sa ruweda, inilapag niya ito sa sahig at nagsimula ng panalangin. Sa ngalan ng mga inosenteng namatay, ibinabalik ko ang dapat na hindi kinuha. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tapusin mo na ang sumpa.
At sa unang pagkakataon sa loob ng mahigit limampung taon, nagkaroon ng katahimikan sa lumang sabungan. Ang puting manok ay lumitaw muli. Ngunit sa halip na galit, tila payapa na ito. Lumipad ito sa ibabaw ng kahon, saka unti-unting naglaho sa hangin. Kasabay nito, ang matagal nang nakasara at nabubulok na pintuan ng sabungan ay bumagsak, tanda ng pagtatapos ng sumpa. Kinabukasan, natagpuan ng mga residente si Lolo Andres na nakaupo sa gitna ng lumang sabungan, mahimbing na natutulog, o marahil, payapa ng sumakabilang buhay. Sa tabi niya, nakita nila ang isang lumang larawan ng isang sundalo, ngunit sa halip na takot at poot sa mukha nito, nakita nila ang isang ngiting puno ng pasasalamat. At mula noon, wala nang narinig pang yabag ng sundalo, wala nang nakitang puting manok, at wala nang nawala sa lumang sabungan. Dahil sa wakas, natapos na ang alamat.